Ito, meron ako nakitang nicho dito na inilibing dito nineteen sixty-seven. Itong sementeryo na to, kung iisipin mo, parang sementeryo sa loob ng gubat. Nakakatakot yung puno. Napakalaki tol eh. Parang may nakatira yatang engkanto dyan eh. Ay, gagi! May kalansay dito. Ito, nakasako. Ikaw ba yung nagpapailaw ng uh, ghost ball namin? Pa talaga yung amoy, masangsang. Ang baho. Gusto mo maglaro? Ikaw ba yung sinasabi ng mga tao dito na batang nagpapakita dito? Wow, parang may gustong pumasok sa akin.
Seryoso, men?
Ang abandonadong sementeryo na ito ay matatagpuan sa Plaridel, Bulacan. At ayon sa mga residente dito, panahon pa daw ng mga Kastila nang itinayo ito. At dahil matagal na panahon na nga itong nandito, marami ng kwentong kababalaghan ang nangyayari dito. Meron daw ditong nagpapakitang espiritu ng bata at kung minsan naman daw ay white lady. At marami din daw mga sinalvage ang itinatapon dito. At dahil mahigit thirty years na daw itong abandonado, marami na daw ligaw na kaluluwa at mga elemento ang naninirahan dito.